Hello, hello mga katigangers. Good morning, good morning. Ito dahil day off ko pa rin, last day ang day off ko ngayon, pangalawang araw, ay dahil spring na, ay nagputol na ako ng ano, ng aking malunggay. Ito. Yung mga gustong magtanim, ay pumunta lang kayo rito at kukuha ng ano, itatanim. Kasi ayaw ko ng ano, ayaw ko ng, kasi pag ano, pag hindi pinutulan yan, bunga na naman ulit. Ayan, daming bunga, hindi na kukuha, sayang. Kaya at saka gusto kasi dahon. Ayan, nag-ano na, puno na ng ano, ng bulaklak. Ayan. Bulaklak na yan eh. Ayan. Kaya lang pinutol ko na. Kaya yung gustong magtanim, kuha lang kayo rito bago pa matigang. Kaya lang tatanggalin ko na yung ano, yung mga sanga-sanga, ilalagay ko sa ilalim nito para kung may kukuha man ay okay pa rin. At saka ito hindi naman, mas maganda pag medyo hindi mo tanim kagad eh. Isasanggir mo lang sa ano, sa pader eh. <laughs> Kagaya nito. At saka ang napansin ko rito, yung mga iba gusto nila yung malalaki na itanim, kagaya na ganito. Yung gusto nila itanim. Ito hindi nabubuhay ito. Yung malalaki. Ang nabubuhay yung maliliit sa akin. Kasi lahat itong natanim ko ito galing sa maliit lang na ano, na sanga. Yung katamtaman. Pero pag ganyan kalalaki na ito, kalalaki ganyan, wala, hindi ano yan. Itong ganito, hindi na bubuhay yan yung malalaki, yung ganyan kalalaki, wala. Ayan, putol na lahat. Para maganda ang dahon. Okay, dokie, mga katigangers. Yung may gusto, pumunta na rito at kukuha ng pangtanim bago matigang. Kasi pag matagal naman na hindi ano, kailangan pag isasanggir mo sa ano, sa pader at nakalagay sa lupa nito, mabubuhay. Magdadahon kahit wala siyang dahon. Yun ang napansin ko. Basta nakalagay dito sa iyong dulo, sa lupa, at saka hindi naaarawan masyado, mabubuhay. Kaya mas maganda pag mga isang linggo na naputol bago mo itanim. At kung pupunta kayo rito, tuturuan din ko kayo magtanim. Kasi maraming kumukuha na hindi niya nabubuhay. Marami na. Kaya kung pumunta ka rito, Sasabihin ko pa paano nyo ano, itatanim, kung anong gagawin. Okay, okay, sayang naman ito kung itatapon ko ito kasi ang tapunan namin ng backyard trash, itong green ito. Itong maliit lang kinuha ko kasi noong binigyan ako, malaki. Ang laki. Yung parang regular na ano, sabi ko hindi naman ako magkakailangan ng marami. Kasi paminsan-minsan ako nagputol, ilang ilang taon yan bago pinutulan. Okay, okay mga katigangers. Yun lang. Punta na rito at kukuha na kayo ng pananim bago pa matigang. Okay, okay. Bye-bye.